Lansones guys. Ayan, dahil bulaklak oh. Ayan guys, lansones. Pag namunga na to guys, pag lumaki na yung bunga. Pag lumaki na yung bulaklak pala, bunga na yan. Lumaki yung bulaklak, ayan. Ang dami oh. Puro lansones yan guys. Hindi lang, hindi lang rambutan dito, lansones din. Ayan oh.
Panungkit. Ay, ayun.
So yun na nga guys, may nakita kong pugad guys. Ayan oh. Ano kaya ang pugad to guys? Parang mayroon siyang laman guys. Titignan ko guys. Isilipin ko sa loob guys kung mayroon nga laman to guys. Parang may tumutunog-tunog guys. Ano kayang ibon to guys? Ayun guys, mayroon pa nga guys. Mayroon pang itlog. Bagong pisa lang guys. Bagong pisa lang to guys. Ayan oh. Wala pa silang buhok-buhok guys. Meron pa siyang itlog. Hindi pa napisa lahat guys. Ano kayang klaseng ibon to? Ayan oh. Gumagalaw-galaw sila guys. Shout out. Bagong pisa lang to guys. Bagong pisa ng mga ibon. Ayan oh. Kumakaway-kaway pa sila guys. Shout out. Sa palagay nyo guys, ano kayang klaseng ibon to mga to? Ayan, parang marami sila sa guys sa loob guys. Parang marami guys. Ayan oh, gumagalaw-galaw siya guys. Nasarapan pa yung itlog guys. Meron pang hindi napisa. Shout out, shout out. Ayan oh, gumagalaw-galaw siya guys oh. Nagalaw-galaw siya guys, nagalaw-galaw. Siguro mga isang araw lang to napisa guys. Kasi ayan oh, tumutubo-tubo na yung kanyang pakpak guys oh. Pero meron pang itlog ng buhok guys, hindi pa napipisa. Ayan na guys, nagugutom na yata guys. Tumataas na yung kanilang ulo guys, ayan oh. Parang limang piraso to guys. Lima ba o apat? Ang dami naman itong ibon na to. Meron pang hindi napisa. Ano kayang klaseng ibon to guys? Sa palagay nyo guys, anong ibon to guys? Hindi to lang nag nagpugat sa may ilalim ng ano ng ano. Lansones. Ayan oh.
Tulog na tulog sila guys. Pero nilalabas nila yung kanilang ulo guys. Siguro nagugutom na to guys. Naghahanap pa siguro ng pakain yung magulang nito guys. Naghahanap ng uod o kaya karne kung ano ipapakain dito guys. Shout out. Di ko alam kung anong klaseng ibon to guys kasi inaantay ko yung nanay na dumapo guys. Wala. Malayo siguro pinuntahan guys. Naghanap ng pagkain. Ayan oh. Gumagalaw-galaw sila guys oh. Parang apat na piraso to guys. Ayan kanilang ulo guys. Ayan oh. Nagalaw-galaw. Shout out. Ayan. Paki-comment na lang guys kung anong klaseng ibon to guys. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. Please support Garibay Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Porbida, thank you. God bless.